Ito guys, ito yung Asian store ng Amerika. Ayan guys, wala na masyadong tao kasi ano na sila, pa-close na. Ayan. Andito lahat yung mga ano, iba-ibang country. Yun yung isda, yun doon yun yung ano nila. Bumili ka doon, pwede mong ipa-clean or pwede mong ipa-cut. Pero hanggang ano lang sila, hanggang 7 yata, 7:30. Yan yung carrots nila. Parang nabughat. Siya, ayan, naghahanap ako ng sitaw kaso parang naubusan yata sila kasi nga gabi. Pag pumunta kasi kami ng Foodtown is gabi kasi hindi crowded. Ayan, mga ano na ito. Mga 10:30, tapos mag-close na sila 11. So, ayan, may mga ano din sila dito guys, may mga okra. Pero yung okra nila dito is ang lalaki. Tapos ano, parang matigas. Ayan, may mga carrot din silang mga nakapak. Ayan, oh. Ayan. Marami rin ganito nagpupunta dito na ano, iba-ibang lahi. May Indian, Japanese. Ayan. Parang ano na yung gulay nila dyan. Parang ano na, hindi na fresco. Ayan yung mga ano nila dito. Ayan, lemon. The side is oil. Yan guys, pag ano ito, pag Sunday, Saturday, Sunday, sobrang crowded. Halos hindi ka makadaan. Lalo na pag umaga or hapon. Grabe yung ano nila. Grabe yung nila dito. Sobrang laki ng Foodtown na to. Ayan, dati yung itaas ng ano, bawat aisle, may mga ano yan dyan dati, mga flag ng iba-ibang country. Ewan ko bakit tinanggal nila. Ayan, wala nang nakalagay. Para ano kasi, para malaman ng mga tao kung saan sila pupunta. Yung isang aisle dito is Philippines, tapos may China. Ayan, ang daming ano, parang ano yata yan siya. 6 country yata. Yan kasi tinanggal nila. Bakit? Hindi namin alam kung bakit. Tapos si Michael, pag pumunta dito, hinahanap yung Philippine na flag. Parang siyang crazy. <laughs> Ayan dyan. Ano yan sila dyan? Anong tawag dito? Ang laki ng ano nila. Laki ng store. Tapos, pag Sunday at pag Saturday at Sunday, ayan, ang daming mga Pilipino na pumupunta dito.
Ayan, mahal ng ano nila, Oishi. Diyan sa atin guys, yung presyo yan nasa 50 na. 50 pesos. Ayan o, 99 cents. Ah, 50 pesos. Kano ba yung dollar dyan sa atin? Yun yung ano niya. Convert. Ayan. Walang magawa. Wala kang magawa. Kung gusto mo kumain ng mga Filipino junk foods. Kasi yung junk foods nila dito guys, sobrang alat. Grabe. Yan din.